So, ayan mga lakwatsera, naglag na po ko na dito ako sa Pasig. Yan. Sa Pasig. So, hopefully nga hindi mag-uulan kasi ano, ah, uh, dumidilim. So, walking tour tayo. Pupunta tayo ng Opus Mall. Bagong ano daw yun, bagong mall. Pero hindi ko alam kung maka, ano ba tayo. Kasi first time kung makapunta dito. Nagta magtanong-tanong lang tayo. Bawal. So, dapat daw sa C five.
Layo pala, no?
Oo, ma'am. Bridge, Bridgestone, Bridgestone three yan, di ba?
Bali pala ako binabaan. Oo.
Oo, sa kabila yan, sa may tao-tao.
Oo.
Saan ka galing, ma'am?
Manila. Sa may Quiapo ba?
Kaya po?
Oo. Sabi kasi ng asawa ko, C five ang baba mo.
Oo.
Ang layo pala.
Atong trabaho asawa mo?
Hindi.
Marami yan, ano eh. Construction yan dyan eh.
Ha?
Construction na malaki talaga.
Ah.
Construction.
Ano pasyalan dyan, kuya? Ay, sir. Dyan. Wala pasyalan dyan?
Tapos sa Korea, ayaw mga
Ah? Ah?
Dalawa.
Huli nga, hindi nag-ulan. Problema naman.
Oo na. Saan yung asawa mo ngayon, ma'am? Nandyan.
Wala. Nagtrabaho.
Ah.
Sa, sa Manila.
Sa Manila. Ba't, ba't ka pumunta dyan? Mamasyal ka, ganun?
May pinuntahan lang ako.
Ah. Kala ko, mamasyal ka dyan. Daming tao lagi dyan.
Oh.
Lalo pag may Yung mga nakapag na araw talaga, daming kainan doon, ikot mo yan.
Office, saan ka bababa?
Ha?
Saan ka bababa?
Doon lang bumaba sa may ano.
Tao-tao?
Oh, sa may tao.
Picture ka muna to.
Doon, di ka.
Video dito. Daming tao.
So, dito na lang. So, yun, nandito na tayo dito sa may Pasig. So, experience ko ha, hindi naman sa uh, kasama. Uh, ano, experience ko lang, pag may mag-alok sa inyo na ano, eh, parang magaan naman ang loob ko kay kuya. Eh, malayo kasi walang ano, walang mga jeep para papunta dito. Namali kasi akong pagsakayan kasi sabi ng asawa ko, C five, dapat taytay. Eh, ngayon, yung sinakyan ko, U B Express C five. Sa kabila ako duma, sa kabila ako nag, ano, ah, uh, hi, shout out. Oh, di ba? Oh, yan, shout out kayo. <laughs> So, yun. Ano, ah, uh, yung ano, eh, nakita ako ni Kuya, eh, siyempre nagtanong ako, parang magaan din ang loob ko sa kanya. Eh, sabi niya, ihatid kita ma'am, eighty lang sa may Robinson. Dito nga sa place na ano, kasi, ano, choices naman ako eh, kasi, Ano, ah, uh, wala mga jeep na sasakyan. Supposed to be na wala akong choices. So, sumakay ako, sabi niya eighty pesos. So, ngayon, pagpunta ko dito, ano, ah, uh, one hundred ang bigay ko. So, sabi niya, wala akong twenty pesos, ma'am. Wala ka bang, ano, barya? Sabi ko, wala. So, ang ano ko lang, dapat, kung anong sinabi niya, yan ang dapat ibigay. So, wala namang ano, sinsilyo. Yan. So, okay lang din sa akin. At least, nagsabi siya ng totoo. Sa ang aral ko lang, kung ano, dapat tama ang ibigay niyo. So, yun lang. So, dito na tayo sa pinakamagandang ano. Ang lalaki niya, oh. Charot. Sana, oh. Sa Pasig, dito naman dumating sila Lakwatserang sa Pasig. Sana hindi uulan. Grabe talaga. So, yan lang ang naging ano ko. So, dito dapat ano. Pumunta lang ako dito, dito dahil nakita ko kasi sa ano eh, sa Facebook. Yung maganda namang views.
Sinara pala yun? Ha? Sinara?
Kasi ang nakita ko doon, open talaga dito sa may ano. Yung, yung may tao.